Katinig, magandang araw po sa ating lahat. So, nandito naman po muli ang Tinig mula sa Silangan upang alamin natin at pag-aralan ang Biblia. Sa video ngayon ay pag-uusap natin, ako ay isang Muslim, bakit ko pa kailangang maging Kristyano? Marahil, ang pinakamahalagang kaugnayan ng Islam at Kristyanismo ay ang sinasabi ng Quran tungkol kay Jesus. Ayon sa Quran, ipinadala ni Allah si Jesus at kanyang tinulungan sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Surah two eighty-seven. Itinaas ni Allah si Jesus, Surah two, two fifty-three. Si Jesus ay matuwid at walang kasalanan. Surah three forty-six, six eighty-five, nineteen nineteen. Si Jesus ay muling binuhay mula sa mga patay. Surah nineteen, thirty-three, thirty-four. Inutusan ni Allah si Jesus na magtayo ng relihiyon. Surah forty-two, thirteen. At si Jesus ay bumalik sa langit. Surah four, one fifty-seven to one fifty-eight. Dahil dito, dapat alamin at sundin ng mga tapat na Muslim ang mga itinuturo ni Jesus. Surah three, forty-three, forty-nine, five, forty-six. Sinulat ng mga alagad ang mga aral ni Jesus sa unang apat na aklat ng Bagong Tipan. Ayon sa Surah five, one eleven, ang mga alagad ni Jesus ay tinulungan ni Allah na mana-, maniwala kay Jesus at sa kanyang mensahe. Ayon naman sa Surah sixty-one, six to fourteen, si Jesus at ang kanyang mga alagad ay mga katulong ni Allah at bilang mga katulong ni Allah, siguradong tama ang pagkakasulat nila sa mga turo ni Jesus. Iniutos ng Quran sa mga Muslim na paniwalaan at sundin ang Torah at ang unang apat na aklat sa Bagong Tipan, Surah five, forty-four, forty-three. Dahil walang kasalanan si Jesus, katotohanan lahat ang kanyang itinuturo. At dahil ang mga alagad ni Jesus ay mga katulong ni Allah, tama ang kanilang mga isinulat na katuruan ni Jesus. Itinuturo ng Quran na dapat pag-aralan ng mga Muslim ang mga aklat sa Bagong Tipan tungkol kay Jesus. Hindi ito iutos ni Allah kung hindi mapagkakatiwalaan ang mga aklat na iyon. May mga bahagi ng Biblia tungkol kay Jesus na isinulat four hundred fifty taon bago pa isulat ang Quran. Napakaraming kopya na ang nagawa mula sa apat na aklat ng Bagong Tipan. Kung ikukumpara ang lumang kopyas sa mga kopya ng panahon ni Muhammad at sa mga kopyang ginawa pagkatapos ng panahon ni Muhammad, ay makikita natin na halos walang pagkakaiba ang mga sinusulat nila tungkol kay Jesus at sa kanyang mga turo.
Walang kahit anong ebidensya na may pinalitan o idinagdag sa mga aklat. Dahil dito, nakakatiyak tayo na totoo ang lahat ng turo ni Jesus at walang anumang mali sa pagkakasulat sa unang apat na aklat ng Bagong Tipan. Patunay ito na iningatan ni Allah ang tamang pagkakasulat sa mga aklat na naglalaman ng mabuting balita tungkol kay Jesus. Ano nga ba ang mga bagay tungkol kay Jesus na nakasulat sa unang apat na aklat ng Bagong Tipan? Sinasabi sa John fourteen six, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakalapit sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Itinuturo ni Jesus sa talatang ito na siya lamang ang tanging daan patungo sa Diyos. Sa Matthew twenty nineteen, sinabi ni Jesus, nang ipako siya sa krus, papatayin at muling mabubuhay mula sa mga patay pagkatapos ng tatlong araw. Nangyari ang mga pangyayaring ito ayon mismo sa sinabi ni Jesus bago pa sila maganap sa kasaysayan. Maliwanag na nakasulat ang mga ito sa Matthew twenty-seven to twenty-eight, Marcos fifteen sixteen, Lucas twenty-three twenty-four, at John nineteen twenty-one. Ngunit bakit pumayag si Jesus na isang dakilang propeta ni Allah na patayin ng mga tao? At bakit pinayagan din ito ni Allah? Ayon kay Jesus, wala nang mas dakilang pang pag-ibig sa paghahandog ng buhay para sa isang kaibigan. John fifteen thirteen. At sinabi rin sa John three sixteen na dahil sa pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, ay sinugo niya si Jesus upang maging handog para sa ating mga kasalanan. Bakit kailangang ihandog ni Jesus ang kanyang buhay para sa tao? Ito ang pinakamalaking kaibahan ng Islam at Kristyanismo. Ayon sa turo ng Islam, hahatulan ni Allah ang mga tao base sa kanilang mga gawang mabuti. Ngunit ayon sa turo ng Kristyanismo, walang sino mang tao ang maliligtas dahil sa mabubuting gawa. At kahit gumawa ang tao ng mabubuting gawa, hindi maaaring pahintulutan ni Allah na pumasok sa langit ang sinumang nakagawa ng kahit isang kasalanan, sapagkat siya ay banal, perpekto at matuwid. Kung gayon, tayong lahat ay tutungo sa impyerno dahil sa kabanalan ni Allah. Kailangang patawan niya ng hatol na parusa ang nagkasala. Iyan ang dahilan kung bakit kailangang ihandog ni Jesus ang kanyang buhay para sa atin. Ayon sa turo ng Quran, si Jesus ay banal at hindi nagkasala kailanman. Pero paano mabubuhay ang isang tao sa buong buhay niya sa mundo na hindi man lamang magkakasala ni minsan? Imposible. Paano iyong nagawa ni Jesus? Ito ay sa dahilang si Jesus ay hindi isang pangkaraniwang tao. Ayon sa kanya, siya at ang Ama ay iisa. John ten thirty. Sinabi niya na siya ang Diyos na tinutukoy sa Torah o Aklat ng Kautusan, Juan eight fifty-eight. Itinuturo sa Juan one one fourteen na siya ang Diyos na naging tao. Diyos na nagkasala tayong lahat, kaya hindi tayo makakapasok sa langit. Sinabi din niya na ang tanging paraan upang tayo ay mapatawad ay kailangang bayaran ang parusa para sa ating mga kasalanan. Alam din ng Diyos na siya lamang ang may kakayahang magbayad ng, ng ating malaking pagkukulang. Kaya nagkatawang tao ang Diyos sa pamamagitan ni Jesus, nabuhay siya sa mundo na matuwid at walang kasalanan. Sura three forty-six, six eighty-five, nineteen to nineteen. Itinuturo niya ang katotohanan at namatay para sa atin upang bayaran ang kaparusahan ng kasalanan. Ginawa ito ng Diyos dahil mahal niya tayo at dahil nais niya tayong makasama sa langit. Ano ngayon ang ibig sabihin nito? Si Jesus ang naging ganap at buhay na handog para sa ating mga kasalanan. Iniaalok ng Diyos ang kapatawaran at ang kaligtasan sa lahat ng tao. Ang kailangan nating gawin ay tanggapin ang kanyang iniaalok sa atin. John one twelve. Ilagak natin ang ating pananampalataya kay Jesus bilang sariling tagapagligtas sapagkat inialay niya ang kanyang buhay alang-alang sa atin. Kung mananalig tayo kay Jesus bilang ating tagapagligtas, mayroon tayong katiyakan na mayroon tayong buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos sa langit. Patatawarin tayo ng Diyos sa ating mga kasalanan, lilinisin at bubuhayin niya ang ating espiritu. Paano natin matatanggihan ang ganito kadakilang loo-, kalooban? Paano natin matalikuran ang Diyos na nagmahal sa atin at ibinigay ang kanyang sariling anak bilang kaloob na pambayad sa ating mga kasalanan? Kung hindi ka sigurado sa iyong pananampalataya, maaari mong bigkasin ang panalangin ito. O Diyos, tulungan mo akong malaman ang katotohanan. Tulungan mo rin akong makita ang aking mga pagkakasala laban sa iyo. Gabayan mo po ako upang malaman ko ang tunay na daan patungo sa kaligtasan. Amen. Hindi mahalaga na ganitong ganito rin ang sasabihin mo. Kung taos puso, kung kang mananalangin sa Diyos, diringgin niya ang iyong panalangin. Kung nais mong ilagak kay Jesus ang iyong pagtitiwala bilang iyong tagapagligtas upang makamtan ang kapatawaran mula sa Panginoon, narito ang isang modelong panalangin. O Diyos, inaamin kong nagkasala ako laban sa iyo at nararapat lamang na ako ay iyong parusahan. Salamat po na inako ni Jesus ang aking kasalanan at tiniis ang parusang dapat na ako ang magdanas.
An icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.